Tayo sa cable car.
So, naghanap na tayo ng cable car guys.
Ah.
Haba ng pila. <laughs> Bago makapasok. Oh, medyo nasa taas na tayo, paakyat.
Last one, last one uh, thing.
Kuya, makatingin eh. <laughs>
Huh?
Makatingin. Wagas. Ayan pa, oh, paakyat. <laughs> Wala, wala na sa likod natin.
Wala na. Last.
<laughs> Mga nag-aantayan pa sila eh. Yun mahirap pagka naka-tour package eh. Dami mong kasama. Daming aasikasuhin. Tapos maagang alis. Kasi nag-ano pa eh.
Hmm, hindi mo masusure.
Counting pa eh. Head count pa yun eh. Ayun na guys, ang cable car.
Oh, cable car. Ah.
So ayan guys, sasakay tayo ng cable car. <laughs> Ayan na. Ito yung ano, longest longest cable car in the world.
Yes. Talaga dito.
Hala, pabalik na sila? Ay, hindi. <laughs>
<laughs> Sabi ko pa tayo pa mas malapit dito. Pabaliktad pala.
Ay, pa siya.
Saan?
Ang cable car paakyat sa Hills.
Parang
Alin? Pang ba? Pang ba?
Oh! Oh, babe! Oh my God! Oh, can I stand here? Tidal.
So ayan guys, sa ano na tayo, cable car, gagi.
Oh,
Ay, angas ng ano, ayun o, falls.
Ano? Ay, oo nga.
Ang dami pala no, one, two, three, four, five. Ang galing. Ayun, ang ganda ng ano, oh. Ng falls. Ayun, ang falls, ang ganda oh. Video mo yung falls.
Ganda, no? Oo.
Hulog yung cellphone.
Ano mo yung ano? Okay. Yan. Ganda ng pulse, oh. Pinakamataas yung sa atin.
Maganda nga yung sa atin, yung may falls, no?
Eh, mas tutok sa pulso.